Mo, ex mo, naging ano na.
Ano sabi ni Carlos sa iyo dati?
Sabi, babalikan kita, babalikan kita.
Umasa ka.
Umasa ako na babalik siya.
Mahal na mahal mo pa siya dati.
Dati mahal na mahal ko yun.
Eh?
Kahit yun eh, magiinom.
Tapos sabi eh, babalikan mo.
Babalikan niya ako, sabi niya, pinangako niya.
Babalik. Naghintay ka.
Naghintay ako.
Tapos nung nalaman mo,
Nang ako'y nalaman kong may ano na pala siya, yung malapit na parang kasaling siya, umuwi ako, biglang ako napaiyak.
Ay, parang ganun nangyari sa akin.
Yung akong gano'n, napaiyak man din ako. Hindi ako nagpakita, pero kita ko sila na ikinakasal na namumulong na.
Yung mahal na mahal na mahal mo ano? Mahal na mahal mo, tapos ipamumulong na pala sa iba.
Oo nga, yun ang nga nakakasakit yun.
Ganyan din nangyari sa iya?
Ayun ang nangyari sa akin.
Ay, pares pala tayo. Bagay tayo nga.
Bago naman itong lipstick natin rin ito, tapos si ihaw-ihaw, oo.
<laughs> Bagay tayo mag ano, katatawa lang.
Nilintik pa si Ronnie.
Aba, hindi ko makalain na yung mga sabi ni, Kuya, sino kang magandang napandak na yon?
Ah.
Sabi sa akin, bago yan ay bagong ano ko.
Sabi ni Ronel.
Sabi, bagong ano ko yan, bagong kong alala yan. Sabi ganun. Ay, dati ako nag-check lang.
Mm. Tapos in love na in love sa'yo si Ronel.
Oo, dati yan. Hindi,
Pero nawala na pagmamahal mo kay Carlos noon. Mahal mo pa rin?
pero hindi ko pa rin na, ano sa aking isipan na
Siya rin naman.
Mahal mo pa rin siya dati.
siya pa rin. Oo. Pero hindi ko masyadong mahal na si Ronel.
Namaya ka, Uncle Joel. Damdama ka. Ha?
Oo.
Mm.
Di kayo noon ay ano, di sabi, di kasi Ronel, doon ako nag, ano, kay, ano, yung sa ikakasal na nalaman ko.
Ay, nung nalaman mo ikakasal na kay Sheila. Kay Sheila ba? Kay Ate Sheila?
Pero kay noon ay, dalaga pa ako nung wala pa.
Kanino ikakasal? Kanino ikakasal?
Kay sila na, namulong na sila.
Mm.
Nang namumulong pa lang.
Nung nakita mo si Sheila, naganda ka kay Sheila.
Hindi naman ako, ano, sa, ano, yung, di ba, yun, ano, parang sumama na ang loob ko nang nakita ko silang dalawa. Parang ako'y nanlambot man din.
Ta tapos di pa kayo nag-break.
Hindi pa, wala pang ano namin dalawa yan.
Ala.
Nilasa ko.
Ang sakit kaya yun, hindi pa kayo nag-break tapos iiwanan ka lang.
Ano, pinaasa naman ako, pinaasa ko, pinaasa.
Ganon din yung nangyari sa akin.
Sabi ko, babalik ako sa para sa iyo. Sabi ng ganun. May memories pa nga sa akin ng panyo, biglang wala eh.
Pero mas...
Ako naman dati.
Ganun pala yun.